Ating tinulang manok. Kita niyo, mga kabayan, no, nababaklas yung ano. Ang ganda ng pagkaluto ng manok sa rice cooker. Isang ano mo lang, hila mo lang, kita mo yung ano niya, laman. Napakaganda ng pagkaluto. Sama-samahin ko na yan dito sa rice cooker. Tingnan natin kung anong ano nitong rice cooker. Wang manok. Pakuluan natin. Laking tipid din to sa gas. Pag ano, naggagas kayo, rice cooker lutuin. Lagay ko na rin ang patatas, mga kabayan, dito sa ano, rice cooker. Ayan, may sibuyas, may dahon ng sili, may mais, may chicken cubes. Pagsama-samahin na natin to dito natin lutuin. Kung anong lasa nitong ano, rice cooker chicken soup. Lutuin na natin. Yan, mga kabayan, lutuin na natin. Wow! Ito na yung sinabawan, mga kabayan. Parang bulalo na sinabawan ah. Ay, nagtanggalan na nga yung laman. Ang ganda pala talaga pag niluto sa rice cooker. Kita niyo, mga kabayan, oh. Napakalambot ng ano, manok, pati yung patatas. Kaya try nyo maggawa ng ano dito sa rice cooker. Instant Pot.